Sa kabutihan ng Panginoon at patuloy na paglilingkod ng mga staff at volunteer sa Let's Pray Pilipinas, kanilang ipinagdiwang ang ikasampung anibersaryo ng programa sa General Santos City. Mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, isang daan at tatlumpung media missionaries ay nagsama-sama para sa iisang layunin at ito ang patuloy na makapagbigay ng programang makatutulong sa pagpapalago ng bawat isa. Bilang bahagi ng selebrasyon, isang medical mission ang isinagawa kung saan one hundred twenty-three individual ang napaglingkuran sa pamamagitan ng libreng medical check-up, minor surgeries, dental care, legal assistance, pamimigay ng gamot at salamin sa mata. Bukod dito, sila din ay naghandog ng pananalangin para sa bawat isa. Patuloy na pinatunayan ng Let's Pray Pilipinas ang lakas ng pananalangin bilang puwersa ng pagkakaisa at pagbabago. Isang misyon na nananatiling matatag para sa darating pang mga panahon.